Eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Edmer Esquivel at ang kanyang hinaing na inilapit sa ating programa ay ang kalagayan ngayon ng kanyang kapatid na si Marco Esquivel na kritikal ang lagay sa ospital matapos itong mabangga ng tricycle. Kumusta na po yung kalagayan po, tatay, ng inyong pong kapatid sa ospital?
Sa ngayon po, hindi pa naman po siya nagigising. Nasa critical pa rin po siya ngayon.
Ayun, unconscious pa rin po siya. Opo. Kailan po nangyari itong aksidente?
November twenty.
Saan po ito nangyari at anong base po sa pagkakaalam po ninyo, paano po nangyari yung aksidente?
Nangyari po yun doon sa Sitio Tiko-Tiko, Humapon po. Pagkakaalam ko lang po ay yung tricycle po, mag-o-overtake daw po ng sa jeep. Tapos, kabiglaan, yung kapatid ko naman po, nandyan na sa kabilang daan.
Yung kapatid niyo po, driver din.
Opo.
Ano po yung minamaneho niya?
Ah, motor po.
Motorsiklo.
Opo.
Sila po ba ay magkasalubong, magkasunod?
Yung kapatid ko po ay karamihan daw po nagsasabi doon, nasa right of way naman daw po yung kapatid ko.
Opo. So ano po sila? Magkasalubong?
Magkasalubong po.
Okay. So head on. Ganun po yung pangyayari.
Opo. Opo, opo. Hindi ko naman yun ma- nabasa, nakita ko na lang po sa post mga bandang two, two P M po.
Pero base po sa investigasyon, sino daw po yung may mali?
Ang pagkakasabi daw po ng ano, yung tricycle daw po kasi mag-overtake ng jeep.
Nakausap niyo na po ba itong driver ng tricycle?
Ah, hindi pa naman po. Kasi po, ah, hindi naman po namin makausap. Ang nakikipag-usap naman po sa amin yung anak po. Naka Opo.
Yung anak ng tricycle driver. Ano po yung mga napag-uusapan po ninyo patungkol po dito sa aksidente?
Ah, sa ngayon, hindi pa naman po sila nakakapag ano kung ano ang ano nila, sasabihin nila tungkol doon sa ano.
So wala pa po kayong formal na pag-uusap patungkol po kung ano po yung magbibigay po ba sila ng tulong?
Ah,
May naitulong na po ba?
ah, sa katunayan po, meron na rin po silang naibigay sa akin.
Ah,
Nagbigay po sila sa akin ng limang libo. Yun lang po yung binigay nila.
opo. Pagkatapos po noon, wala na.
Wala naman po kaming ano.
Pero nagkaroon po kayo ng pag-uusap sa P N P.
Opo.
Ano po yung napag-usapan po ninyo?
Ang nakipag-usap po doon sa ano, yung kapatid ko po,
Wala pong nababanggit sa inyo kung ano po yung napag-usapan?
wala pa naman po.
Pero uh, sa tingin niyo po, tutulong naman.
Yan lang po, hindi ko po malaman kung tutulong po.
Pero if in case, siyempre hanggang ngayon nasa ospital pa po yung kapatid niyo, critical yung buhay, siyempre uh, malaki po yung gastusin sa ospital.
Opo. Opo. Opo.
Po, at the same, may pamilya po ba itong kapatid mo?
Meron po.
May anak?
Meron po.
Opo, ilan po yung anak niya?
Dalawa po.
Dalawa. Paano yung pangangailangan ng mga anak niya?
Eh, minsan naman po yung asawa niya na minsan nagbibigay din naman ng ano. Kasi nasa ibang bansa po yung ano niya, asawa.
Ah, yung asawa nitong kapatid mo nasa ibang bansa, so nagpapadala.
Opo. Opo.
Yung mga anak, kumusta? Alam na ba nila yung nangyari sa ama nila?
Opo. Alam naman po nila.
Oo. Mga nasa ilang edad po itong anak niya?
Ah, yung panganay pong anak ng kapatid ko, ah, nasa thirteen.
thirteen.
Opo. Tsaka yung bunso niya, eleven.
Maliit pa, ano? Ngayon po na nababanggit mo na wala pa pong, aside doon sa five thousand na paunang tulong po sa inyo, wala nang sumunod pa.
Opo.
At hindi mo po alam kung ano napag-usapan ng kapatid mo.
Wala naman po. Opo, yun lang po ang hindi ko po alam.
Kapatid mo at yung anak po nung driver ng tricycle.
Anak niya. Opo.
So, if in case hindi po sila mag-comply, ano po yung plano po ninyo?
Yun lang po. Yung kapatid ko na lang po kasi ang mag-aano doon kung ano po ang dapat na gawin. Ng,
Pero may plano kayong magsampa ng kaso?
kung sakali naman po na hindi naman po sila mag-ano, tumupad, bahala na po sila sa ano.
Opo. So, syempre, mahirap yung sitwasyon, di ba?
Opo.
Agaw buhay yung kapatid ninyo. Kung wala sanang nangyaring banggaan, eh, wala sanang problema.
Opo, wala pong ex, ano.
At, oo po. So, ngayon po, kuya, na andito po kayo, ano po yung maitutulong po namin at ano po yung pangangailangan ng iyong kapatid?
Uh, sa ngayon po, ang inaano ko lang po, uh, sa pang-araw-araw lang po ng pang, sa gamot ng kapatid ko, yun lang po sana ang inihiling ko.
Ayan yung, ayan mismo yung kuha sa aksidente. So, yan yung kapatid mo na nasa motor.
Opo.
Eh, grabe, ano? Talagang pumasok yung ulo niya or dyan sa gitna ng tricycle.
Opo.
So, ibig sabihin, talagang malakas yung pagkakabangga.
Oho.
Sirang-sira yung motor.
Oho. Yan.
So, kita sa linya ng kalsada, pumasok yung uh, tricycle sa kabilang linya.
Opo. Sa, opo.
Yung nung mga oras na yun, uh, kuya, walang malay na yung, yung kapatid mo noon.
Wala na po.
Sino yung mas matanda po sa inyo?
Matanda po ako sa kanya.
Matanda ka po sa kanya.
Opo.
Nababanggit niyo po, kuya, na lumapit po kayo dito dahil lumalaki, lumulobo na yung bayarin sa ospital.
Opo.
Tayo, makinig po kayo para sa agarang pagtugon sa inyong pong pangangailangang medikal para po sa inyong kapatid. Nasa linya ng telepono si Miss L B Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Po, Miss L B, ano po yung nakahandang tulong ng Ako Bicol Party List para po sa kapatid ni Edmer?
Good afternoon din po.
Miss Levy, ganito po yan ha. Once po na may hospital bill na sila tatay, punta lang po ako sa Malasakit Center, Table four.
Opo.
Gagawin po natin ang lahat para ma-zero balance sila. Sasagutin po natin ang kanilang hospital bill, pero dadaan po sila sa proseso. If masyado po malaki yung bill, dadaan po muna sila sa D S W D. Kasi yun po ang, ang order of payer. Pero rest assured po, nasasagutin natin lahat ng matitira sa kanilang hospital bill. Dalhin lang po sa atin ang hospital bill or kaya si tatay pagka galing po dyan, punta niya ako sa Malasakit Center para mai-guide ko siya ng tama.
Yes, Miss L B, maraming salamat daw po, sabi ni Tatay Edmer. Actually, si Tatay Edmer ay uh, tipid na tipid sa pagsasalita dahil sobra yung pasasalamat ni Tatay Edmer. Tama po, Tatay Edmer.
Opo. Maraming maraming salamat po.
Opo, uh, huwag po kayo mag-alala, Tatay. Napakinggan niyo po si Miss L B. Sagot na po ng Ako Bicol Party List.
Opo.
<clears throat> Tatay, ano po yung pakiramdam niyo ngayon na sinagot na po ng Ako Bicol Party List yung magiging final hospital bill po ng kapatid po ninyo?
Masasabi ko lang po maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List.
Tay, pag nagising po itong kapatid niyo,
Habang nakapikit po siya na Kinakausap ko po talaga siya.
Mhm. Ano po yung sinasabi mo?
Sabi ko, tibayan mo lang, lakasan mo lang loob mo para mas mabilis ka kako gumaling, para wala na tayong isipin.
Siyempre, para sa mga anak niya, ano po, Tay?
Opo, yun nga po ang inaano ko sa kanya eh.
Yun tayo na huwag na po kayong mag-alala dahil sabi ni Miss L B, sasagutin na po ng Ako Bicol Party List yung hospital bill.
Opo.
Ano po yung trabaho niyo, Tay?
Tindero din po.
Tindero, opo.
Opo.
Tindero ng mga...
Gulay.
So ngayon po, tatay, syempre hindi po kayo nakapagtinda.
Opo, hindi nga po eh, kasi na, ang mas inaano po namin, yung kapatid ko.
Opo. So yun naman pinaka-importante tayo, ano, yung pagmamahal ng kapatid sa kapatid, lalo na ngayon pong nasa sitwasyon ng ganito, yung inyo pong kapatid. Ano po, tay?
Opo.
So dahil dyan tay, hindi po kayo nakapagtinda, ito po tay, tanggapin niyo po itong financial assistance mula po sa aming programa. At syempre tay, bitbitin niyo din po itong food pack mula naman po sa amin din para po ay makatulong din po sa pang-araw-araw ng pamilya. Ano po, tay?
Opo, maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo.
Salamat din po tay at hiling po namin sa Poong Maykapal na gumaling na po ang inyo pong kapatid.
Opo.